Ito yung Quiapo guys. Friday ngayon kaya ang daming tao. Tingnan mo yung mga tao. Busy-busy sila. May grupo ng mga tao na nagtitinda. May grupo ng mga tao na namimili. At may mga grupo din ng mga tao na pumunta lamang dito upang sumamba. Hi guys, dito tayo ngayon sa Quiapo, Metro Manila, Philippines. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa lahat ng Muslim sa buong mundo at good day sa mga non-Muslim. Lahat ng pasasalamat. Ito yung Quiapo guys. Friday ngayon kaya ang daming tao. Tingnan mo yung mga tao. Busy-busy sila. May grupo ng mga tao na nagtitinda. May grupo ng mga tao na namimili. At may mga grupo din ng mga tao na pumunta lamang dito upang sumamba. Sa mga non-Muslims, pupunta sila dito sa Nazareno Church sa Quiapo. At sa mga Muslim naman, pinakamalaking masjid dito sa Metro Manila, ito yung Golden Mosque dito sa Quiapo. May mga grupo din na nagtatrabaho at siguro may mga grupo din na namamasyal lang. Ayun no, si ate nagtinda ng kutsara at tinidor at hasaan. Ikaw kabayan, lumalim na po ba ang iyong isipan sa usaping relihiyon? Sapat na ba ang iyong relihiyon na minana sa iyong mga ninuno na kulang sila sa kaalaman? Alin sa dalawang grupo ang totoong mananampalataya, non-Muslim at Muslim, na ang kanilang relihiyon ay gawa lamang sa ordinaryong tao? Alin sa grupo Muslim at non-Muslim na ang kanilang pamamaraan sa pagsamba ay galing sa mga propeta at hindi galing sa ordinaryong tao? Alin sa grupo Muslim at hindi Muslim na ang kanilang relihiyon ay inangkin ng ating tagapaglikha o inangkin ni Allah, ito ang tatanggapin sa araw ng paghuhukom. Sapat na ba sa iyo ang iyong relihiyon na kinabibilangan sa sarili mong kagustuhan na sumasamba ng rebulto at larawan? O itiretso na ang ating pagsamba sa ating tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala tulad ng ginawa ng mga propeta at mga Muslim? Ating tatandaan na kung gagamitin lamang ng tao ang kanyang kaalaman sa pagsuko, pagsunod, pagtalima kay Allah, ay ito ang magliligtas sa kanya sa kaparusahan sa araw ng paghuhukom. Parami ng parami na ang naniniwala sa relihiyong Islam at pakunti ng pakunti naman ang mga hindi Ito ang sabi sa banal na Quran. Pakinggan po natin kung ano ang gusto ni Allah para sa kanyang mga nilikha. O sangkatauhan, katiyakan nilikha namin kayo mula sa isang ama lamang, na ito ay si Adam or Adan, at isang ina lamang na ito ay si Hawa or Eva, na kung kaya walang pagtatangi sa pagitan ninyo sa lahi, at ginawa namin kayo dahil sa pagpaparami ng lahi ng mga sambayanan at iba't ibang tribo upang makilala ninyo ang isa't isa. At dapat ninyong mabatid na ang pinakamataas sa inyo sa paningin ng Allah ay ang sino mang pinakamatakutin sa Kanya sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanyang mga ipinag-uutos at pag-iiwas sa Kanyang mga ipinagbabawal. Katiyakan ang Allah ay alim, ganap na nakakaalam sa mga matatakutin sa Kanya. Nakakabir, ganap ang Kanyang kagalingan na nakababatid ng ganap sa kanila. Hanggang dito na lamang guys. Bye! Lahat ng pasasalamat at papuri ay kay Allah.